Hello po! Magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga subscribers ng Tax Tutorials for M S M E. Welcome back to my channel. Lagi nyo lang akong naririnig sa voice-over ng aking tax filing tutorials. Pero sa ngayon, gusto kong um, mag-share sa inyo sa mga nakikita ko na mga questions, comments ng mga online sellers. Uh, itinatanong nila kung aling figure ba talaga ang kukunin nila, yung um, merchandise total, yung uh, payment released, kapag sa Shopee, kapag sa Lazada naman, yung item price or your settlement amount, or yung sa TikTok naman, yung revenues, di ba? Uh, yan po ay report ng platform ng collections, yung mga completed orders na at na-release na sa wallet or yung binayaran na ng platform sa seller. Ang gross sales po natin, ang basehan natin ay yung nabenta natin. So, for example, today, nagbenta ka, nagpa-ship out ka. So, before ka mag-ship out, gagawa ka ng resibo. Uh, pwede kang gumawa ng resibo per order or kung maliliit lang ang value ng iyong orders, pwedeng pagsamasamahin lahat ng order sa isang resibo sa isang araw. Kasi sa Ease of Paying Taxes Act, mandatory issuance ng sales invoice kapag ang sales ay five hundred pesos and above. Kapag below, pwede pong aggregate amount in one sales invoice for the day. So, kung ang customer hindi naman nag-request at ang value ng product mong nabenta ay below five hundred pesos, so pagsamasamahin na lang lahat ng orders ganoon sa isang araw. Kapag naman kahit below five hundred pesos at nag-request ang customer ng sales invoice, dapat pong isyuhan ng seller ng sales invoice ang buyer. So, yung mga resibo na yan na na-issue, yan po yung nire-record sa ating sales journal or sa cash receipts journal. O, yung tinatawag nating mga books of accounts. Kapag uh, natapos na yung isang buwan, ito total, i-summary yan, summarize ang lahat ng mga benta. For example, sa July, for the month of July, i-total ang July, August, and September. So, ang i-declare natin na gross sales ngayong third quarter twenty twenty-four ay total na ng July, August, and September na sales doon sa ating books of accounts.
Hindi po basis doon sa, uh, monthly report na nire-release ng Shopee, ng Lazada, at saka ng TikTok. Lalong hindi basihan ang B I R Form two three oh seven na in-issue ng platform sa seller na proof of withholding tax. Yun pong B I R Form two three oh seven, ang ibig sabihin nun, nag-withhold ang platform ng one percent of one half of the gross remittance ng platform to seller. So, hindi yun gross sales. Okay? Meron po akong mga sample videos doon sa aking tax filing na ipinapakita ko kung saan nanggaling ang gross sales. So, hindi nanggagaling sa ano, doon sa monthly report. Ang monthly report, yun po yung mga completed orders na na-release na ang payment. So, ang, kung sa ano, collections mo yun. Kasi para kang nagpapautang sa platform. Kapag na-complete na, tsaka babayaran ng Shopee sa seller. So, ganun yun. So, yung sales mo ngayon, makokolekta mo siya after, uh, halimbawa, five or seven days. Ngayon, yung sales, ang tawag doon is accounts receivable from Shopee, halimbawa. So, pag na-collect mo na siya, yun palang papasok yung cash. So, ang pag-recognize po ng sales natin upon transfer of products or pag-render ng service. Kapag nakolekta ang bayad, tsaka mo lang marireceive yung cash. So, yan yung tinatawag na accrual basis of recognizing revenues and expenses. So, sana po nakatulong ang aking video ngayon. Kung meron pa kayong questions or clarifications, pwede kayong mag-P M sa aking F B page, Tax Tutorials for M S M E. Thank you so much. Bye!